Oh, mga kabatang, kamusta na gaho kayo? Di na si Batang ikwa, may nilulutong isang buong manok. Ay, tingnan naman ho ninyo. Mga itsura. Ay, aram pa nga pakitikiting kulong ari, eh, talagang mapakasarap haw. Ay, kaya isamahan nyo si Batang kung paano niluto aray. Talagang masarap po aray. Yan ho, ang ating manok. Isang buong manok ho yan. Nilagyan ho di Batang ng pineapple juice at saka ho toyo. Ayan ho ang ating mamarinate diyan. Tapos eh, meron din ho yung kuwan, paminta. Tamang dami lang ang ating lalagay. Sige Batang, taktakay. Ano, tinataktak ho ni Batang yung ating paminta. Yan. Tapos ho yan ay kuwan, meron din ho yung lahok na oyster sauce yan ho, konti laang. Tapos yan ay ating mamassage-massage sa lamas-lamasain para ho mag-mix-mix yung mga panlahok. Tapos ho yan ay mamarinate natin ho sa loob ng tatlong oras. Tatlong oras ho natin yung binabad. Para ho masarap, linagay muna natin sa fridge yan. Yan, tapos eh, nakalipas ng tatlong oras, maglagay na ho tayo ng mantika sa ating kawalay. At eh, ating ipiprito ng masarap po ang pagkakaluto niyan. Ay ganyan ho si Batang ay magluto. Pag ganyang luto, pinaprayin muna ho ni Batang. Kailangan ho iprito natin na mawala yung lansa. At saka ho kailangan eh, mag golden brown para ho masarap ang ating luluto ay maging malinamnam yung ating manok. Pag na-fry, basta yan eh, continue lang pag-fry. Pag alam nyo na sa ang inyong manok ay luto na, ay kailangan ho natin balik-balikin iyan. Baka naman ho masunaw. Yan, kagaya ho niya, yan, ganyan lang ho kulay, ganyan tamang kulay, kay kasarap gaho na yan. Ay, yan ay continue lang sa pagbabalik. Hanggang sa yung kabilang side naman ho ang ating ipipritaw. At kaya rin, kailangan ho sa pagluluto na rin, kailangan ho tayo gawan, may kaunting pasensya ang baon. Baka ho kayo mainipin ay biglain yung sobrang lakas ng apaw, inaka, ay bigla akong sunaw. Ay hindi naman ho masarap pag ang ating niluluto ay sunaw. Masarap po sa niluluto ay dayan-dayan ng apaw. Ay yung dahan-dahan lang haw, ay pag ang isang pagkain o isang niluto, isang niluto sa madahang apaw, at paunti-unti ay talagang lumalabas yung lasa niya at talagang masarap. Iba ho kasi yung lutong hindi bigla. Kahit yan sa pagmamahal, pag binigla niyo isang nililigawan niyo, eh, baka ho kayo hindi sagutin at inyong binigla. Kaya ho ikaw, kailangan idandahan. Masarap po kasi pag yung ating pinaghihirapan ng ating ginagawa ay talagang kahit sa pagluluto ay pinaghirapan natin at pinagtiyaga ang luto ay at meron tayong pasensya, talagang masarap. Ay, kagaya niya, luto na at pwede na ho natin yung hanguin at ilagay natin sa isa munang lalagyan.
Yan ho, eh, continue lang ho natin sa paghahangaw. Alam nyo mga kabatang, ay mapakasarap po kasi yung ginagawa natin ay kuwan, yung bukal sa ating luaw, yung gang kahit naman hindi ho tayo kagalingan maglutaw, abay basta ho mahal natin yung ating ginagawa, ay ang kalalabasan ho na kuwan, talagang masarap ang ating ginagawa kasi bukal ho sa loob natin. Hindi ho tayo napipilitang gusto lang natin magluto dahil iko-content lang ho natin, abay hindi ho, ari ikuan. Si Batang ho sadya hong mahilig maglutaw, ari namang niluluto ko yung pang sariling pangkain laang. Pero naman ho, masarap. Pang sarili lang ho aray. Kung ano, ari lang yung version ni Batang aray. Yan, naalis na ho natin yung ating mga manok. Ilagay na ho natin sibuyas at bawang diyan. Diyan na rin ho natin gigisa. Ayan, eh, malasa na. Kita nyo yung mga natira-tirang iyan. Ay, ikaw, mapakalasa ho na yan. Pati yung pinagpritusang iyan. Pag alam nyo na yan, kud-kud-kud din lang ho natin yung mga kumapit na yan sa pinagpritusan diyan sa ating kawalay. Halo lang kabatang. Haluin mo ng haluin ng papagayan at papagayaon. Pag alam nyo na kung kuwan, yung luto ng ating bawang at sibuyas, maya-maya ho ikuan, eh, pwede na rin ho natin ilagay dyan yung ating manok na piniritaw. Ah, tingnan naman si kabatang, diretso pa rin ang paghahalo ay. Naalala ko tuloy nung ako pinagbabantay ng tatay pag siya nagluluto ay. Sabi ng tatay, bantayan mo ari ha, tinakluban ng tatay ba, may, may binuksan ni Batang at hinahalaw ay napapalakatan no si Batang. Bakit daw lagi ko hinahalaw? Ay ganun ho magluto si Batang ay may, may tinikmat at hinahalaw datay. Ikaw, hindi ko makakalimutan ho yun. Yan, nandyan na ho yung ating manok. Yan yun naman, ay chopper lang ho, ay masarap na ay. Talagang hinahalo na naman ni Batang pag nakita ng kanyang tatay. Madadali na naman iyan. Laging sasabi, lagi mong hinalo yan. Yan, ang sabaw ng pinagbabada natin, ay ating hong ilalagay diyan, ay diyan ho natin yung palalambutin. Oh, tingnan naman nyo si Batang, humalo na naman humalaw. O, kaya sabi nung iba din eh, ang akin daw niluto'y durog na aray. Aba, hindi naman ho yan durog. Tingnan naman ho ninyo. Yan, atin muna ng takluban. At tayo na isisimer ho natin sa loob ng walong minuto. Yan, nakalipas yung walong minuto. O, kita naman ninyo. Hinalo na naman ho ni Batang. At talaga Batang, ay wala kang kadala-dala ha. Lagi mo yung hinahalaw pag nakita ka ng iyong tatay. Yari ka na naman. O yan, ano ga ho yung pinatak ni Batang yan? Liver spread ho yan at saka ho silay. Yan ang nagpapasarap diyan sa ating nilulutong yan, yung ating liver spread. Yan o, halu-haluin mo lang Batang nang magmix sa manok naman yung kuwang yan. Yung liver spread natin para yan ay masarap.
Yan ang isang ingredients dyan na nagpapasarap. Yan ang sikreto ni Batang diyan sa kanyang nilutong yan. At isa pa ang sikreto diyan, kailangan ho, ma mahal nyo inyong ginagawa. Gusto nyo yung magluto. Abay, timusan mo nga Batang. Ano kang lasa? Abay, masarap na daw haw. Kaya yan yung atin munang tatakluban. At para oh, maluto-luto, limang minuto lang haw. Tinakluban uli ni Batang yung limang minuto. Makalipas yung limang minuto, yan, oh, kita naman ang pakitikiting kulong iyan. Oh, mapakasarap na ho na itsura. Hinahalo na naman ho ni Batang. Ay, Batang, ano ga iyan? Mitmiya mo na hinalo iyan. Makay madurog na. Ay, kinudkod pa. Kaya ako lagi ho hinahalo iyan. Ay, baka ho naman kasi masunog. Ay, hindi ho masarap kasi pag yung sunog. Makanos. Oh, tinyo hindi matali si Batang. Tinikman uli ho. Ano ang lasa, Batang? Ay, talagang masarap. Wala akong masabay. Ay, yung tumikim mo na rin talagang nasarap. Ano, yung sarap daw ho ng sabaw. Ay, talagang masarap yan. Ay, tingnan naman yung itsura. Kaya ano pa yung ginagawa aking mga kabatang, mga kabalaybay. Bay, tularan nyo na aray kung nagustuhan ninyo aray. Ay, maraming salamat sa inyo at nakasama ko sa hanggang dulo dito sa ating video. Bay, mapakasarap na rin ating aray. At yung masarap po rin pang ulam at saka pulutan. Aba, ay tingnay. Ay, itsura pa lang ho na yan. Ay, maraming salamat mga batang. Bye-bye.